Yo, wala na bang asenso itong ating bansa? Puro pagtaas na lang naririnig ko sa balita. Napapanood sa T V, maya-maya. Pagtaas na na siyang laging nakikita. Pagtaas ng pundo o pagtaas ng bilihin. Ano kayo sa bansa? Nila to kayang pigilin. Kung susundin na lang natin lagi sila. Paano ang katulad natin kapos sa pera? Kaya ngayon, katulad natin kapos palad, kumakapit sa patalim para kumita din agad. Nang-hold up at ang iba ay nangangarap dahil sa hirap na sabay-sabay lumalaganap. Kaya minsan, ako ay nag-iisip kung paano uunlad makakahinga ng tuwid, tumatawid ang diwa ko sa tuwing malapit na ang problema ng bansa ay larawan na parang bukid. Bato-bato sa langit, tamaan mo magalit, hindi niya alam kung paano ang aming sinapit. Maraming bata't matanda na ngayon ay nahihirapan sa mga pangako niyong walang katuturan. Problema natin, hindi na ba magwawakas? Katang isip na lang ba ang pag-asenso ng Pinas? Iba't iba ang kalasnan ng umupo ng residente. Pero sa squatter area kami pa rin ay residente. Higaan namin, karton na ba kayo lechon? Ulam namin, karton na ba kayo lechon? Nilalamig kayo kasi aircon laging bukas. Kami naiinitan kasi bubong namin butas. Baka si Satanas nandun na sa gobyerno. Kaya ang Pilipinas mas tula ng impyerno. Tamaan man kayo sa amin, wala kaming pake. Dahil sa sa ito, wala naman kayong silbi. Paano malulunasan na nag-iisang problema? Kung gano'n pa rin, bulok pa rin ang sistema. Paano na ngayon ang bayan Diwan de la Cruz? Dapat lahat ng mayaman ipako na yan sa krus. Binabati po pala namin ang Kaibigan Production at happy viewing kay Mister Flip at kay sa kong choreographer po namin na si Lady Yan at saka si Janine.
Unahin namin Vegan Mister Flip. Choreographer na namin na si Lady N si Janine.
Yung tatanong,
Anong next nyo?
Q C. Q C.
Lakas trip?
Oo.
O sige, go.
Oo. Pag gumalaw na ang bibig, di mo na mapipigilan. Wasak ang haharang sa daanan. Ako ang tanging inatasan. Sa mundo tastasan ang humarang. Gagamitan ko ng wastong paraan. Likas sumabay na magkaalaman kung sino dapat na patungan ng korona at sa karapat-dapat kalasagang inatasan na sa bobo ay hahatak.